Okay, mga ka-clear? Okay. So, medyo uulitin lang natin to ha, pero dadagdagan natin ng konti pang ebidensya, konti pang laman. Okay? Ulitin natin. Ha? Nasaan na ba to? Ito. Panoorin natin to. Problema kasi talaga eh. Hindi nag-aaral eh. Kaya ka napapahamak eh. Well, anyway, siguro intention yun. Diba? Makasalita lang. Dahil kapag nagsasalita siya, paniniwalaan ng mga alipores niya. Actually, kahit yung mga alipores niya, yung iba mga law students pa. Hindi man lang binibet yung sinasabi ni VP Sara kung saan nanggaling. Nung sinabing fake news ako, patungkol sa pumunta, sinabi ko daw na pumunta siya sa Kuwait nang walang authority, travel authority. Kinagat ng mga alipores. Ah, hindi man lang inalam kung saan yung sinabi ko. Kung saan nanggaling. Kung totoo yung sinasabi ni VP Sara na sinabi ko na pumunta siya sa Kuwait. Pakinggan lang natin to. Napakaano pa ni VP Sara dito? Confident. Ha?
Pumunta daw ako ng Kuwait without travel authority, sabi ni Castro, <clears throat> Claire Castro. Well, sila naman yung lagi nagsasabi, no, na huwag mag-propagate ng fake news and misinformation. Although, wala bigyo ko kadungog giunsa niya pagsulti, ma'am. Giunsa niya pagsulti.
O, di ba? Hindi naman niya alam kung saan ko sinabi. Pero react siya agad. Di ba? That's too irresponsible on her part.
Basta yung bias na pumunta ka daw ng, allegedly, pumunta ka ng Kuwait without travel authority.
Okay, so
Yung allegedly pa, ha? Oh.
So alleged lang ni siya, ma'am, no? Wala tay video recording.
Oh, di ba? Aminado siya, di niya nakita yung sinabi ko. Pero kinuha to ng mga alipores niya. Mga DDS vloggers niya. Sabi ko nga, iba pa, law students eh. Diba? You're law student. I mean, magpaka-ano ka naman, magpaka, kahit hindi pa kayo lawyer, umakto na kayo na parang pwede na kayo maging lawyer. Kayo kuha-kuha ng basta-basta mga salita na hindi nyo pa nakikita kung saan galing. Katulad ni VP Sara, hindi ba para siyang binuyo mismo ng kanyang reporter kung ito man reporter ay tao niya? Hindi ka ba nahihiya na sinusunog ka ng reporter mo para maging source of fake news ka? Diba? Naging source of fake news to because pinush ng reporter. The problem with her, sagot naman siya, kagat sa fake news. Diba? May masabi lang.
Statement at all.
Lumabas wala po
Nagikan gyud sa iyaha. And then nisulti siya nga iyaha to. Okay, sige.
O, di ba? Naniwala siya doon sa mga reporter niya. So, wala siyang kaalam-alam. Sagot. Tapos, sasabihin niya na fake news ang palasyo at ang PCO dahil sinabi ko na nagbiyahe siya ng Kuwait na walang travel authority. Diba? Paano ba ito magiging presidente kung hindi mo inaaral yung sinasabi mo? Diba? Ang hirap nun.
Gusto lang ako klaruhon, ma'am, kaya wala man gud ako nakita. So,
Oh, yeah. Wala pala siyang nakita. Ba't ka sumagot?
Yes. Oh, so ang Office of the President and ang PCO, sila man ang pirmi na nagasulti, no, nga dapat dili ta mag-propagate o misinformation and fake news, and there's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority. So I guess isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating bayan. So kakahapon, nakita natin na unfavorable sa administration ang desisyon ng Senate of the Philippines.
Wait, mga kaklit. Ulitin ko lang to ha. Bakit unfavorable ang ginawa ng Senado sa administrasyon? Administrasyon? Ito na naman. Binanggit ko na sa inyo kahapon. Bakit sasabihin ni VP Sara, the fake news na naman siya dito eh. Bakit niya sasabihin na unfavorable sa administration yung ginawa ng Senado? Sino ba ang nag-file at nagsubmit ng articles of impeachment? Di ba House? Di ba? Oh. Sino ba ang pakiramdam eh unfavorable yung ginawa ng Senado? Di ba yung mga complainants? Kasi sila yung may concern sa pag-impeach sa'yo eh. Pangalawa, pangatlo, sino concern? Yung mga taong gustong madinig ang paliwanag mo na ayaw mo naman magpaliwanag tungkol sa mga ginastos mo na confidential funds. Sino pa nasaktan? Kanino pa unfavorable yan mga kaklising nga? Una ha, House. Pangalawa, yung mga complainants. Nandun nga si ano eh, yung apo ni President Cory eh. Si G, D, ano pa, D? Kiko, D?
Kasi complainant siya sa pangatlo or pangalawa na complaint. Pangatlo yata eh. Hindi siya sa eh. Pangatlo, mga tao na gustong madinig. Doon unfavorable yun. Pang-apat, kanino unfavorable mga kaklear? Definitely not administration. Sino yung apektado? At sinasabing pwedeng unfavorable yung ginawa ng Senado. Sige nga, tingnan natin. Tingnan natin ang hula nyo kung kanino pa unfavorable yon. Tatlo lang sinabi natin. Sa House, prosecutor. Pangalawa, yung mga dating ibang mga complainants. Pangatlo, yung mga gusto siya madinig. Ayan, si Kiko Aquino D, sabi ni Nimbus Cloud. Sino yung pang-apat na taong bayan? Yun na, hindi, kasama na yung isang tao na gusto siya madinig. Makapagpaliwanag siya. Sino yung pang-apat? Meron pang-apat. Ayun, may nakakuha. May nakakuha. Ayan. Sige, sige pa. Bago ko basahin yung sagot. Sino pa? Sino pa yung, ayun, ang naapektuhan, unfavorable sa kanya, kay VP Sara. O, sabi ni Magbabakal. Ha? Ayan. Si Sara. Bakit? Di ba? Bakit? Ba't unfavorable to you kay Sara yung ginawa ng senador? Kasi gusto niya ng bloodbath. Hindi siya napagbigyan. Gustong-gusto niya daw isiwalat lahat ang katotohanan, ang mga ebidensya niya. Pero hindi siya pinagbigyan ng Senado. Diba? Gusto niya bloodbath. Definitely not administration. Sinabi na ng Pangulo yan. Hindi ako pwede makialam dyan. Ako'y impeachable officer din. Diba? Mas marami pa siyang dapat gawin na hindi nakikita ng DDS kung anong ginagawa ng Pangulo. Bakit? Kasi nakasara yung mga mata nila katulad ng kanilang poon na si VP Sara. Walang nakikitang trabaho ng gobyerno, bakit ayaw alamin? Eh, ito nga lang kwento tungkol sa sinabi ko, hindi alam eh. Tapos nagkokomento, negatibo pa. O, di ba? Una, mga kaklir. Sige. Tapusin natin, no, ha? Tapusin ko na, tapusin yung sagot ko. Tapos, bibigay ko ulit yung sagot ko.
So, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng walang travel authority para doon na naman matutok yung attention ng mga tao and matuloy na naman yung lagi nilang paninira sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is political scapegoating.
O, ha? Sinabi niya na, ha? Siya nagsabi na gumagawa ang kwento ang Malacanang PCO, siyempre, particularly ako. Dahil sinabi ko daw na umalis siya. Lahat ng reporter sa press briefing, alam nila yung sinabi ko. Kaya kinagulat nila itong sinabi ni VP Sara. Nandun sila nung sinagot ko na nasa ng whereabouts ni VP Sara, hindi nga alam kung nagtatrabaho o hindi, dahil wala sa, di alam ng OVP spokes kung nasaan. Hindi niya alam kung nagtatrabaho ito. So, ngayon, ang sinagot ko, anong reaksyon patungkol sa whereabouts? Sabi ko, maliwanag sa briefing na pinakita ko sa inyo kagabi, wala tayong alam kung anumang impormasyon patungkol dyan. Dahil nung tinawagan natin ang Office of the Executive President, Executive Secretary, ang kanyang travel authority lang ay July 5 to July 28, papuntang Netherlands at saka South Korea. At pinakita ko mga ka-clear na siya mismo nagsabi, kung di ako nagkakamali, baka June 29 to or June 30, basta within that period, yung naka-orange siya. Naka-orange siya na, hindi ako tayo nagkakamali, pa naka-orange siya na Filipiniana. Siya nagsabi na confirmed ang pagpunta niya sa Kuwait ng August 8. Pinakita ko sa inyo yun, yung Manila Bulletin na balita. Siya nag-confirm. Kaya tinanong sa atin yun ng agenda weekend noong August 2. Ano po masasabi nyo? Dahil aalis ulit ang Vice President sa August 8. Saan galing yung August 8, mga kaklear? Sa kanya. Saan ang galing na aalis siya papuntang South Korea, Kuwait ng August 8? Sa kanya. Pero tayo, sinabi ko, wala tayong impormasyon dahil wala pang tawag ito, request for the travel authority. Pangalawa, mga kaklear, common sense eh. Dapat ginagamit yan eh bago siya sumagot eh. Gamitin yung common sense. Dapat si VP Sara mas gamitin madalas ang common sense. Paano kung sasabihin na umalis siya ng walang travel authority? Eh, vice-presidente siya. Public employee, government employee. Diba? Yung mukha ba na yan, hindi makikilala sa immigration kung lalabas. So, paano kung sasabihin na umalis ka nang wala kang travel authority, eh, vice-presidente ka? Required. Kahit personal trip yan, required na may travel authority. So, saan nakuha ni Vice Presidente yung tapang ng loob, ang lakas ng loob na sabihin na sinabi ko, di ba? Na gumagawa ako ng kwento nung sinabi ko na nagpunta siya, past tense ha, nagpunta siya sa Kuwait nang walang travel authority. So, sino gumagawa ng kwento? Eh, di ba siya? Oh, pangalawa, ang pangatlong tanong, nag-apply ka na ba or nag-request ka na ba for travel authority?
Okay? Nag-request ka na ba? Sino nag-request? Sino ang nagproseso para magkaroon ka ng travel authority kung nag-request ka man? Diba? Pupunta ka ba ng Kuwait? Ano-ano pa? Maliban sa Kuwait, may pupuntahan ka pa bang iba? Diba? Ilang araw ka mawawala kung aalis ka man ng August? Ilang araw ka ulit mawawala? May nag-text sa atin dito. Ako ayoko i-confirm. May nagsabi lang dito, confirm daw din yung Japan ng September. Hanapin nga natin sa balita. Mga akli, wait lang ha. September 8. Pero, syempre, wala pa naman itong travel authority, malamang. So, mangyayari lang dyan, ma-apply siya. Dati, bida-bida ka sa kanya, ngayon, sobrang sinusuka ka na. Walang credit of inside. Oh, walang credit of inside, ha, utang na loob. Ronald MCGI, mukhang you're correct. Mukha. Ha? Diba? Dati, lahat ng videos ko, ginagamit nila. Ha? Dapat never kong ginamit. Kung hindi ako nagkakamali, wala akong ginamit ng mga videos nila. At sasabihin, ako pa yung nakinabang sa kanila o ako at mga vlogs ko ang napakinabangan nila. Diba?